Hello mga langga! Magandang umaga! Nandito ako sa labas ng bahay. Tinitingnan ko yung aking mga tanim. Ang aking sili. Kita niyo yung mga sili ko langga. Ang, ang lalago. Ang lago ng sili ko. Maraming bunga yan. Nakapag-harvest na rin ako dyan langga nung nagluto ako ng apritada. Dyan na ako kumuha ng bunga nang nilagay ko sa aking niluto. Tingnan niyo naman yung mga dahon ang lalago. Kahit mainit ang panahon pero lumalaban, no? May maliit pa na bunga. Ang sipag niya mamulaklak. Pero yung labuyo hindi pa namulaklak. Puro lang ano, bell pepper lang yung namumunga. Tapos ayan. Ayan ang aking mga tanim sa paso, ang aking sili. Alam mo pagka nagluto ako lang ng ano, tinola, diyan ako kumukuha ng dahon. May tanglad din kasi ako dito. Tanglad, sili. Mahilig ako magtanim-tanim lang kaya lang ano, walang space ba. Kita niyo ito aking halaman o na natutuyot siya sa sobrang init ng panahon. Buti na lang itong aking bougainvillea kasi oh, namumulaklak pa rin kahit ano, kahit mainit. Ang aking mini rose, mabilis siyang nalalanta kasi sobrang init ng panahon. Pero namumulaklak pa rin. Ayan oh, natutuyo kaagad. Tapos ang aking bougainvillea, ayan, ang, ah, marami pa rin siyang bulaklak. Kahit nangalaglag na yung iba, marami pa rin bulaklak. Maganda pa rin tingnan. Wow, napakaganda ng aking bougainvillea. Ang dami niyang bulaklak. <laughs> Ganda tingnan, no? Ayan yung aking mga halaman sa paso. Ang aking badyang, oh, lumalaban din sa init. <laughs> Hindi na lumaki. Pag tag-ulan, malalaki yan. Tapos ang blue tarnit ko, ayan. Pinutulan ko yung blue tarnit na ano na, umusbong na ulit. Ang aking tanglad, dyan ako kumukuha pagka nagluluto ako ng ano, ng tinola. Dyan ako kumukuha ng dahon, ng dahon ng tanglad at saka dahon ng sili. Ang lago ng kanyang dahon. Alaga ko kasi yan sa ano, dilig. Ayan ang aking mga halaman. Si Yuna, sunod na sunod din sa akin si Yuna. <laughs> Ay, ang aking bougainvillea, ayan, namumulaklak. Yan lang mga langga. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na mga videos. Thank you. Please subscribe my YouTube channel, Marilou Hinojosa. Salamat! Bye-bye!